Kilusang marangal na itong kabataan, layunin maganda sa kababaihan. Aral at gawa, isulong siyang tatanglaw, gabay sa landasin sa kanila'y patnubay. Sila ang mga Girl Scout na pararangalan. Sila ang mga Girl Scout nitong ating bayan. Sa kandila, sila na scouting ang sinasagisag, patnubay at tanglaw sa mabuting landas. Ang liwanag nito ay may layuning hangad sa kababaihan pagsulong pag.
Ang tatlong kandila ngayon sisindihan, ang tatlong pangako ang kinakatawan. Una sa Diyos, bayan ay gagampanan. Tinatawagan po natin ang ating mga panauhing pandangal, sina Scouter Lorvel Paleracio, Scouter Melody Bono, at Scouter Lou Salvador. Mga utos niya'y sundin at sa buhay gawing gabay at ng bukas gumaganda at magbunga ng kaunlaran. Pangalawang kandila'y sisindihan, liwanag na gagamitin sa tungkuling iniatas sa bayan, ang ginigiliw gayon din sa kababayang may tungkulin na mahalin, pagkat sila ay kadugo, kabalat at kawika natin. Ang ikatlong kandila'y sisindihan, sa batas tumatanglaw. 10 batas na sandigan nitong kababaihan. Handa sila sa pagbigkas, inyo sanang pakinggan. Paliwanag nila'y dinggin, isa-isahing bibigkasin.
Yan guys, investiture. Tapos after nyan ay camping. Yung mga kasali yan.
Ang Girl Scout ay malinis sa diwa, salita at gawa. Kami mga Girl Scout sa bagong lipunan, malinis na isip sa kilos marangal. Kapag kayo nangako, handa at nakalaan, ginawa namin di salita lamang.
Ang Girl Scout ay mapagmamalasakit. Kung kinakailangan ay nagpaparaya, isinasaalang-alang kabutihan ng kapwa. Nagpapakasakit isa naming adhika, kung kami masaya, kami natutuwa.
Ang Girl Scout ay disiplinado. Dinidisiplina namin ang aming sarili. Kapakanan namin isasantabi. Sa ugaling maganda, yaong mabubuti. Sa amin ay yaman, hindi mabibili.
Scout ay masipag sa aming tahanan. Ako'y tumutulong sa gawaing bahay. May tungkulin layon, hindi nahihiya, lalo na't pagsulong at kapaki-pakinabang na aking kanayon sa paaralan din ako ay tumutulong. Hindi alintana ang pagod at hirap. Ang gawang mabuti, gawang may paglinga ng poon sa langit, Diyos nating lahat.
Ang Girl Scout ay masunurin sa batas. Sa mga kautusan, lagi masunurin. Iya'y ginagawa sapagkat tungkulin. Gawang simula, tinatapos ng taimtim. Sa bawat sa Diyos, iya'y aming gagawin. Yaong mga batas aming sinusunod. Aming ginagawa sa bukal na loob. Ang sayang maganda ay nakakalugod, sa gawang masama ang bunga ay gusot.
Ang Girl Scout ay matapat, matapat, mabait sa aming kapwa at sa kamag-aral mapagkawanggawa. Sa gawang matapat, hindi nagsasawa at sa gawang mabuti, di ikahihiya.
Ang Girl Scout handang tumulong sa ibang patungi, ito ang kailangan. Ang Girl Scout handang tumulong sa ibang patungi, ito ang kailangan. Ay, wait lang. Sa ibang patungi, isang katangian namin mga Girl Scout sa bagong lipunan, guro o magulang, ibang tao man.
Ang
Ang Girl Scout ay mapitagan sa lahat ng may buhay. Ang lahat ng may buhay, ang lahat ng may buhay aming ginagalang, mga hayop, kulisap, ibon o halaman, kaibigan, kapatid, mga kamag-aral. Iginagalang namin ang at pinagpipitaganan.
Ang Girl Scout ay may tiwala sa sarili. Buo at matatag ang paninindigan. Pagkat ang sarili ay pinagkatiwalaan, iba't ibang payo ang pinag-aaralan. Malaki ang puso't buo ang kalooban.
Ang Girl Scout ay mapagkakatiwalaan, ang aking katauhan ipagkakapuri, dangal nitong lahi sa gawaing mabuti, magandang ugaling di mapasusubalian.
Nais ko sanang sa inyo'y malaman kung lahat ng ito'y nauunawaan. Wala ba kayong tutol? Nananalig ako ang inyong karangalan ay sisikapin ninyong tuparin ang inyong mga pangako. Mga magulang at mga sponsor ng mga batang ito upang isabit ang alampay na sumisimbolo pa sa daigdigang samahan ng mga kabataan.
Isang paalala po muli. So, sa ating medyas po, yung green po ay sinusuot lang po yan kapag tayo ay nakasuot ng Bermuda short at ng Girl Scout shirt. Okay po? Tapos yung white po, hindi po hanggang dito sa tuhod. Yung Girl Scout sock po na white hanggang dito lang. May tatak, may logo ng Girl Scout. Okay po, sa susunod po kung bibili po tayo ha. Tapos, yellow gold ang scarf. Wala pong light yellow. Kasi yung light yellow, pang Star Scout po yan. Okay. Nananalig akong inyong karangalan ay sisikapin niyong tuparin ang pangako. Ngayon ay malugod kayong tinatanggap sa malaking samahang ito ng mga Girl Scout. Congratulations sa inyong lahat.
Ayan, tapos na. Mamaya naman natin namin sila sa camping yan. Thank you guys. Thank you lahat sa lahat na pumasok sa aking premiere. Shout out Team Hinayupak, Pamilya Hinayupak, and Maria Pinoy in Germany. Thank you, thank you so much. Bye bye.